Binisita naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga O F W sa Saudi Arabia matapos itong dumalo sa ASEAN Gulf Cooperation Council Summit. Kinilala ng Pangulo ang malaking ambag ng mga O F W sa bansa at ang kanilang sakripisyo para sa mga mahal sa buhay. Nagbabalik si Kenneth Paciente.
Hindi natapos ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Riyadh, Saudi Arabia nang hindi bumibisita sa Filipino community. Kaya matapos ang kanyang mga aktibidad sa katatapos na ASEAN Gulf Cooperation Council Summit, agad niyang binisita ang mga kababayan natin doon. Tiniyak ng Pangulo sa mga O F W na kasama sa kanyang mga pulong ang pagsiguro sa kanilang kapakanan.
Sa ating pagpunta rito ay uh, para kausapin ulit ang uh, ating mga kaibigan dito sa Saudi Arabia at hindi lamang sa Saudi Arabia, kung hindi dito sa Middle East, upang tiyakin na ang kalagayan naman ng ating mga mamamayan, ng ating mga Pilipino ay nasa mabuti. At eh, kung may, may problema man, ay pinag-usapan natin at kaya po nating ayusin.
Kinilala rin ng Pangulo ang pagsisikap at sakripisyo ng mga O F W na walang pagod nagtatrabaho kahit malayo sa kanilang pamilya at bansa. Gayunman, binigyang diin ng punong ehekutibo ang kanilang napakalaking ambag sa ekonomiya ng bansa, lalo't nagsisilbi silang cultural ambassadors.
As cultural ambassadors have shown the people of the world the kindness, the warmth of the Filipino. You have all contributed to the promotion of the Philippines as a remarkable tourist destination. Lahat po na magkaroon ng O F W at dumami na at nakikilala po tayo, eh nakakatulong po yun.
Tiniyak naman ng Pangulo na laging handa ang pamahalaan na umagapay at tumugon sa mga pangangailangan ng mga O F W at mapagaan ang kanilang pamumuhay.
I have instructed all the government agencies to utilize digital technology to streamline previously lengthy processes. The O F W Pass, for example, is a digital technology solution that removes the need for paper requirements, making returning to your country of work more convenient.
Nagpaabot din siya ng pasasalamat sa mga ito sa suportang ipinakita nila noong nakaraang eleksyon at nangakong magsisikap ang gobyerno para suklian ito at para makamit ang nagkakaisang bagong Pilipinas. Ikinatuwa naman ng mga O F W ang pagbisita ng Pangulo sa kanila dahil patunay lamang anila ito na may malasakit ang Pangulo sa mga migrant worker.
Kahit kami ay malayo sa aming pamilya, nararamdaman namin na pagmamahal na ating leader, P B B M, ay buong-buo para sa O F W.
Kahit na malayo pong lugar, napupuntahan niya po yung mga Pilipino po. Yun po yung mahalaga po sa amin na, na naalala niya po kami lahat dito.
Tinatayang nasa mahigit seven hundred thousand O F W ang nagtatrabaho sa K S A. Kenneth Paciente para sa Bayan.